Alam mo, natutuwa ako kasi pag may nakikita ako mga nakapost na mga DIY braces, wala na masyadong nagko-comment, wala na masyadong nag-share. Post sila ng post, parang wala man nag-a-avail na kung saan, saan, ganyan, ganyan. Hindi ko alam kung talamak pa rin sa lugar ninyo. Pero, siguro, kasi dati parang grabe yung ano eh, pero ngayon, nababawasan na siya. Kasi siguro natututo na yung mga tao, na yung mga pasyente na imbis na sayangin nila yung pera nila sa mga dentista wannabes, sa mga fake na mga nagpapanggap na dentista, na mga nagdi-DIY, imbis na sayangin nila yung pera nila doon, pumupunta na lang sila dun sa mga taong nag-aral, sa lehitimong dentista, na may mababalikan sila. Hindi puro pag pepera. Ano-ano nyo ko. Ngayon, dumadami na naman sila. Kasi December. <laughs> Perang-pera tayo, be, ah. Papasko ba? Okay, sige. Simulan natin sa'yo. Affordable Braces, location, Bacoor, Cavite, Walk in Manila. Dahil December na, naka-promo tayo. Be, dahil December na, need mo ng pera. Kaya promo-promo ka. Ano mo pa ako eh. Ano mo pa yung December. Ulit till January, oh. In-extend mo hanggang January na. 100% legit and safe. Be, teka lang ha. December na ngayon. Kung magpapakabit kayo ng ganyan para pamporma, be, ang daming kainan. Ha? Baka magsisi ka. Baka yung pagpapalagay mo, tapos ang dami mong inattend na Christmas party, may kainan, may inuman, may handaan, baka magtanggalan lang. Ha? Pag-isipan mo. Tapos yung sila nagdi-DIY itong mga to, nino home service, baka hindi ka kabitan. You know what I mean? Natanggal, dahil kumain ka, tapos, papakabit mo, hindi ka pinupuntahan. Kasi nga home service. Eh syempre, yung nagdi-DIY, may mga Christmas party din. Oh, conflict sa schedule. O pag-isipan mo, be ha, pumunta sa dentista na may mababalikan ka. Yung may established na clinic. Para kung matanggal man yan, dahil ang daming kainan, ang daming handaan, pwede kang bumalik. May papakabit mo. Unlike dito, mga nahuhong home service, home service. Tantanan niyo yan, yan totoo. <coughs> 100% legit and safe. Lahat ng gamit ay sanitized bago gamitin at pagtapos gamitin. Bago gamitin sa'yo. Kunyari ito. Bago ko gamitin sa'yo to, sanitize ko. Pagtapos gamitin, sa sanitize uli. Bakit? Kasi isa lang. <laughs> Isa lang yung gamit. <laughs> Hindi siya madami. Oh. O kung lima kayo, nagagamitin. What's the problem kung laging sinasanitize? Ano ba ma-sanitize nila? Wala naman yan mga ano, autoclave. Wala. Pakulo. No? Ngayon, kung pinapakuluan, nagdadal yung instrument. Rumurupok, darling. Kung paulit-ulit nang pinapakuluan. Alcohol, payag ka, ginamit dun sa kabila, in-alcoholan lang gagamitin sa'yo.
Eh kung nagdugo yun, nene-share, share na kayo. Ha? Payag ka doon? Para ka namang sira ulo. So ayun na. Bago gamitin, sterilize. Pagtapos gamitin, sterilize kasi gagamitin ulit sa isa pang <laughs> pasyente. Ganun yon. Sunga-sunga. May monthly adjustment kaya 100% safe. O hindi. <laughs> Hindi totoo. Dahil may monthly adjustment, 100% safe. Eh kung hindi naman alam kung anong ginagawa, safe yon? Sa tingin mo, safe yon? Monthly ka dapat magpa-adjust para monthly akong may kita. Monthly akong may income. Yun yon. Hindi yun safe. Paano maging... Di wala yung pinag-aralan. Parehas lang kayong may alam nun eh. Nanood lang din yun sa YouTube eh. Pwede ka nga rin magkabit eh. Oh, gagastos ka pa, kabitan mo lang sarili mo. Binili lang naman yan sa Lazada eh. Oh, sige. Oh, di ba? Para malugi ang mga yan. Panoorin mo sa YouTube, ganun lang din naman ginagawa eh. But I am not encouraging you. Kasi hindi mo nga alam eh. No? You don't know the sequential ortho, the sequential installment, kung the anterior guidance. Paano mo malalaman, no? Ang point lang dito, huwag ka ano, kasi kikita lang siya. Naiintindihan? Kikita siya, wala man siyang pinag-aralan. Sa dentistry. Nagets? Pero marurunong-runungan. Huwag kang kakagat ha. Kasi marami na akong pasyente. Eme, Diyos ko. DIY nga eh. Hindi po siya retainer na natatanggal. Braces talaga. Na nakadikit mismo sa ngipin. Oo nga. Kaya nga bawal eh. Cheap price. It means mura lang. Carry sa budget mo. Cheap price. <laughs> Di ba? Walang redundant na yung cheap price. Yung syunga-syunga ka naman. Nag-dentist. It's cheap. It's mura. Murang halaga. Hindi yun ganun, no? Cheap price. Cheap siya. Di ano naman ma-expect mo sa cheap? Cheap din nagawa. Ito naman. At hindi yan swak sa budget mo. Hindi yan swak. Kasi, kung budget mo ay para papapaayos ng ipin, pasira yan. Hindi yan paayos. Hindi swak sa budget ang pasirang galawan. Ang pasirang pinagkagastusan. Hindi yan swak sa budget, ha? Ibili mo ng pagkain. Ibili mo ng pangregalo. Ibili mo ng pangregalo sa inaanak mo. Yan ang mga swak sa budget. Ito, hindi yan swak sa budget. At hindi nga yan kasama sa budget. Diyos ko.
Nakakaayos ng ngipin. I don't think so. Di, alam mo ba? Meron na TMJ ortho. Pag nagpa-ortho ka, doon matitrigger yung TMJ. Magkakaroon ka ng TMD, Temporomandibular Joint Disorder. Kaya sa ngayon, may mga dentist o yung mga ortho, nag-aaral na ng TMJ. To treat, nag-aaral na ng ortho slash TMJ treatment. Kasi sumasakit yung panga. So careful ha, kasi wala kang habol dito. Pag kinabitan ka nito, at in the long run, natapos yung treatment mo sa pagbabayad sa kanya, na wala na namang kwenta, baka magkaroon ka ng TMD. Sino gagamot? Kasi pagagalitan ka lang ng dentista, kanino ka nagpa-ortho? Sa DIY? <laughs> Sa Bacoor? <laughs> Baka magalitan ka lang. Ha? Doon ka! Diba? Malalaman at malalaman ng lehitimong dentista pag galing ka sa nagdi-DIY. For your information. Malalaman talaga. Ha? Baka pagalitan ka lang or singilin ka ng mas mahal. Kasi mutilated na yung case mo. No? Hindi na siya naayos ng bongga. Imbis na konti na lang ang gagalawin, nasira pa. Ha? Kaya hindi to swak sa budget. Padoble budget to, be. Gagastos ka lang. Niwala ka sa akin. Okay. Bahay lang at walang clinic. See? Oh, bahay-bahay lang. Kaya nga walang pinagkaiba sa'yo to eh. Pasyenteng nagpapagawa, walang pinagkaiba sa'yo. May bahay ka din eh. <laughs> Diba? Ba't mo to babayaran? Eh bahay nga lang. Lahat naman ng tao may bahay. I mean yung mga ano, you know what I mean? Ha? Ang point lang eh, anong kina-special nito para bayaran mo? Eh sa bahay nga lang gumagawa. Ikaw, pasyente ka, may bahay ka rin, di ba? Oh. Hindi sila para tingnan ng ano na, ayos to, ayos to, gagaling ako dito. Hindi, ay. Bahay lang at walang clinic. Pwede mag-sound trip sa phone. Sa phone lang, no speaker. Ah, habang nagpapagawa ka, pwede ka mag-sound trip. <laughs> Ganun. Free access to our wifi para iwas boring. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. So you mean, habang ginagawan mo, darling, ang pasyente, pwede silang makikabit sa wifi, mag-sound trip lang. Ah, okay. Alam ko kasi magpakalikot ng mga ganun habang ano, sobrang multitasking. Ang kati ng ilong ko, para magkakapera ako. Charot.
Pwede sa may sungki, spacing ang ngipin, pwede sa may pustiso, paano? Pwede din sa maayos ang ngipin. Direct message na lang sa gusto magpagawa. Thank you in advance. Please respect my post. Yung mga ganyan-ganyan. Please respect my post. Kasi di man talaga karire-respeto, Diyos ko. Respetuhin nyo ang post ko kasi hindi to totoo. Dapat malawak ang pag-unawa mo. Tanggapin mo na piniperahan lang kita. Ganun yon. <coughs> Totoo ba to? Yung mga <laughs> guidelines pagkatapos. After installing brace, 3 to 5 hours bawal kumain. Seryoso? O magpakabit ako ng 2 p.m. So, kakain ako ng 7. Eh, paano kung gitna ng lunch at breakfast ka nagpakabit? Tapos hindi ka naman morning person. Hindi ka naman nagbe-breakfast. May ganon. Oh. So, rekta ka na dinner. <laughs> Kasi 3 to 5 hours. Ano naman? Anong pinagkaiba? Bakit hindi pwede kumain ng 3 to 5 hours? After 5 hours, mas didikit yung bracket mo sa ngipin? After 5 hours, 6 hours, mas didikit? Ganon ang explanation. Seryoso ba? Hindi ah. 24 hours bawal mag-toothbrush. Isang araw hindi ka mag-toothbrush. <laughs> And, be, alam mo ba sa mga braces merong ortho kit na ini-encourage double your oral hygiene. Linisan mo yung ngipin kasi puro brackets, may wire, may metal. Tapos sa'yo, isang araw hindi pwede mag-toothbrush. Ay, grabe ha. Grabe, grabe. Bawal uminom ng sobrang lamig at sobrang init na tubig. Natural. Mainom mo ba yung sobrang init? Kahit wala ka naman brace, eh, hindi mo naman maiinom sobrang init, di mapapaso dila mo. Pakiingatan kung ayaw matanggalan. May additional fee pag magpapadikit ng tanggal. 50 bawat dikit. Make sure nasa iyo yung bracket. 75 naman if papadagdag ng bracket. Ay! Nakakaloka. Oo. Tigilan niyo yan, B. Diyos ko. Kahit basahin to talaga, yung may utak ka lang, basahin mo to, matatawa ka eh. Kahit hindi dentista. Yung mga talagang nung pumupunta sa clinic na may knowledge about dental, pag nabasa to, oh?